Kinilala ng ilang mambabatas ang ipinakitang katapangan ng Armed Forces of the Philippines laban sa mapangahas na aksyon ng China sa karagatang nasasakupan ng bansa. May report si Jap Regala.
Pinuri ng House Young Guns ang Armed Forces of the Philippines dahil sa matatag nitong paninindigan sa pagbabantay ng teritoryo ng Pilipinas. Kinilala ng Young Guns ang pagdepensa ng A F P kasunod ng tangkang pagsampa ng puwersa ng China sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon kay House Deputy Speaker Paolo Ortega the fifth, pinatunayan muli ng A F P sa ilalim ng pamumuno ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior ang kanilang matatag na tungkulin para protektahan ang maritime ng bansa. Para kay House Deputy Speaker Jay Khonghun, isang paalala ang insidenteng ito na hindi hahayaan ng Pilipinas na mayroong gumalaw sa ating teritoryo. Ayon naman kay Manila First District Representative Ernix Dionisio, hindi lang nila nabigyan ng proteksyon ang bansa, kundi inspirasyon para sa mga Pilipino. Binigyang diin naman ni Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong ang malawakang epekto nito sa kapayapaan ng rehiyon, kasabay ng pagpuri sa aksyon ng A F P na anyay isang disciplined response. Matatandaang isinadsad ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong nineteen ninety-nine para magsilbing simbolo na ang lugar ay sakop ng bansa. Sa ngayon ay isa na itong base militar sa West Philippine Sea. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.